Mga kapuso, Iloilo City ginpaidalom sa state of calamity bangod sa kakulang sang supply sang tubig. twelve point five million pesos nga pondo para sa pagbakal sang singkwenta y tres ka mga water tanks aprobado na. Ini ang gintutukan ni John Sala live sa Barangay Sooc Arevalo sa Iloilo City. John?
Jerd, bangod ginakulang ang supply sang tubig sa karon sa syudad sang Iloilo, apektado ang pag-adlaw-adlaw sang tanan. Gani uh, ginalauman nga pinaagi sa pag-release sang twelve point five million pesos nga budget sa idalom sang deklarasyon sang state of calamity, mapahaganhagan ang negatibo sini nga epekto.
Resolution um, declaring the City of Iloilo under a state of calamity due to water scarcity.
Ginpaidalom sa state of calamity due to water scarcity o kung kakulang sang supply sang tubig ang syudad sang Iloilo. Sa report nga ginpasa sang Iloilo City D R R M C, twenty-five ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang mas labing apektado.
Ang fifteen percent uh, ginstudyuhan ina sa chosen twenty-five barangays out of one hundred eighty. Pero uh, ongoing kita sa all over Iloilo.
Kadungan sa deklarasyon, ginaprubahan man ang masobra twelve point five million pesos nga pondo nga gamiton sang twenty-five ka mga barangay nga may pinakadako nga problema sa supply sang tubig. Posible nga madugangan pa ang pondo kag mga barangay nga apektado depende sa resulta sang dugang nga survey kag pagtuon. Diri sa Barangay Zamora, Milleza City proper, nabudlayan ang mga residente sa pagkinot sang tubig. Dako nga pagpanghangkat bisan ang pagbakal lang sang tubig nga gamiton sa panglaba o kon pangligo.
Lain gid sa una pa yang ano yang daw dasig ang tubig subong nga daw bago lang ko ka-notice nga ang tubig nga gagwa sa bubon matayam.
twenty-four ka mga water refilling stations ang ginasuplayan kada adlaw sang sini nga supplier, apang bangod sa kakulang sang tubig, kinse lang ka refilling stations ang ilang maserbisyuhan.
May ara kung isa ga booking sila sa amon tag duha tatlo. So ginatagaan na namon isa. O, amo na gila na tapos transfer naman kami sa piyak tungod nga hindi man hindi lang sila ang kuan mo, hindi ang customers.
Bangod sang water shortage, ginapahat-pahat lang sa mga negosyante ang pagbaligya sang tubig, ilabi na nga limitado lang sa singkwenta ka water containers ang ilang ma-refill kada adlaw.
Sa duha man kadlaw ay makaabot nga dugay man. Wala man, wala naman ay kung saan may tubig.
Jerd, magluwas sa twelve point five million pesos nga ginpain nga budget, may uh, ukon masarang na sang tagsa ka mga barangay council nga gamiton ang ilang quick response fund agud nga mabuligan man ang ilang mga nasakupan. Jerd.
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.